Ngayong araw, mga kapugi, nandito tayo sa EPOY Store at samahan niyo ako upang ipakita sa inyo lahat dito.
Update sa buhay ka. Ganun na rin mag-vlog, no?
Gayon din vlogger talaga eh, no?
Oo.
Ang kumbaga, samahan niyo ko na tuklasin at hanapin ang sarili ko.
Literal na vlog yun. Out. Ang lost baby girl na pala yun.
Ngayon nga pala, mga kapugi, nakatambay kami din eh, kahit wala si Boss Epoy. Nandun kami sa EPOY Store.
Binuksan.
<laughs> Binuksan na re.
Binuksan ang Apple Store.
Boss!
Nasa kasi ba sabay?
Si Aaron G nga pala, aring ibilang ang motor niya sa akin. Ah, tinama, medyo mabayolet din yan.
Ah, purple din na.
Purple din ah. Si Boss Epoy ay ang kamay ay pinapahilot.
Pinapahilan sa doktor.
Pinapahilis ang kuwan at namagagar na. Gana kalaki.
Gaya la kadjadabol na.
Bro, ganyan nakalaki ang kamay niya po yan.
<laughs> Tayo. Yan nga pala, shoutout Boss Joffrey. At ang, tingin naman bro, nagbabayolet na rin ng mga yan.
Kaya ako, puro purple na dito eh.
Oo, pati mga caliper niya yung...
Pwede mo nga hawakan, pero mo.
Ha?
Wala pala, hindi marunong magbomba bit.
Hindi pala. Oy!
Bata mo dito.
Emotional damage. Nasa biyak ka ni Master. Nasa biyak ka ni Master. Ayusin mo, ayusin mo.
Sabi ko sa'yo, hindi marunong mga bata mo dito.
Huwag na na.
Natural yung mga bata mo na yan.
Hindi, ano lang yan, bago yan. Kumbaga ino-obserbahan pa lang.
OJT.
Ha?
OJT.
OJT. Tay. Paki-off kung ayaw mong ikaw ang i-off ko.
Ayos din mga aray, hangalin mo na pingguan.
Alin?
Hangalin na pingguan.
<laughs> Niloloko mo si Aaron G. Kung tunaki, tinunay nga ba ni Master Bebe ang fake alloy rim ni Aaron G?
<laughs>
Version to! <laughs> Aaron G, payag ka naman ako sakali.
Oo.
Ay, payag na rin, oh. Tama.
Mahal din pala, no?
Napilitan na.
Kaya nga.
Napilitan. Oh, tingnan nyo naman ang kanya nga palang rim ay alloy yan pero nilagyan niya ng plastic cover. Hop.
Dahil bakal yan, kinoveran lang.
Hindi, alloy yan ha. Yan ang pinagdugtungan, mga kapugi.
Bakal, kinoveran lang.
Ay, nako. Master.
Puro purple na tayo.
Puro purple na nga dito.
Dami mga tao mo din eh. Ay, puro mga adversity na mga.
Oo nga. Boss, bamba mo na!
Boss!
Aba, hindi tayo pinahiya.
Bata ko yon.
Papapapapam, pero na din si Luma. Eh! Yan nga pala ang tangki ni Luma. Hop! Ay, nako naman! Ano naman pogi ni Luma? Si Luma ay Pantrasian. Ano? Gets nyo ba, mga kapogi? Dahil pantra siya. Gaya ng mga pantra, di ba? Mga naka-rim set na Thai. Kumbaga hindi natin sinabi siyang Thai ex-Malay eh. Dahil kumbaga pantra na ang pinagmula niya.
Oo.
Pantrasian. Gets?
Kalahati lang ang Malaysian.
Kalahati lang na, boss. Bali, anong inspirasyon mo para buuin siya? Ikaw?
Hindi nga, ikaw nga.
Haharanahin kita. <laughs> Oh shit, ayoko na sa'yo. Nangkikis siya, nangkikis.
Mga kapugay, masabi ko lang sa inyo, kami din ay garnila ang buhay araw-araw. Mag-ulagaan, din sa kainitan, umulan man o umaraw. Kami sa totoong buhay ay matitibay na tao na din. Dahil hindi na kami nakakaranas ng sakit na nararamdaman. Kumbaga kahit lokohin nyo kami, ayos lang.
Sarap naman ang buhay ng mga yan, pabidyo-video lang.
Ha? Strong, strong, ha?
Sarap naman ang buhay ng mga yan, pabidyo-video lang. <laughs> Sakit sa ulo ako.
Suntukin kita sa likod.
Parang may madaling bagay na gawin sa buhay ngayon, no?
Alam nyo mga kapugi, lahat ng trabaho ay mahirap. Depende na lang sa pupwestuhan nyo.
Aray, boss, pangulong pang circuit ang gulong.
Alin ba? Ano ba? Pang circuit. Aba hindi, pang drag race yan na. Dracula.
Dracula!
Sobrang lait si Aaron J. Oh, wala nang mukhang mahirap eh. Tumalikod ka, boss.
Gay, huwag kang mag-ano sa mga yan. Bibigyan kita ng gulong.
<laughs> Oh, ya, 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 ya.
Ay, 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 ay.
Oh, ya, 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 ya. Ano, kinilig yan. Tinama, ah.
Ay, wala, ikaw ang tumawa.
Tima pula, sombrero.
Ikaw tumawa.
<laughs> Kung tumawa.
Ay, oo, ay, hindi tumawa.
Ay, hindi eh. Wag na, wag na, wag na. Nga pala mga kapugi, gusto ko sabihin sa inyo na si Tarubik.
Tarubit.
<laughs> Si Taubit. <laughs>
Tarubit. Ay, bagay nga pag walang bangka.
Yan nga pala si Ubit, wala daw bangka. Di wala mo sa dagat eh, paano magbabangka ka?
Taas.
<laughs> Yan nga pala mga kapugi ay ang ating mga bulutong ay
Tunay naman ang bulutong na rin.
hindi pa nakaka-order.
Oh, nagbubulutong.
Alin ba? <laughs> Eh, ano naman yan eh? Kumbaga, tigyawat eh.
Ay, hindi pala.
Hindi bulutong eh. Tapos sa mga garna, eh, umorder na tayo at nawala na tayo ng pag-asa din eh. Pero di ba Malaysian, eh, may mga kulay-kulay, eh di titistingin pa natin itong kulayan.
Bro, mga click, di ba? May gayon na.
Ha?
Yung mga click na bibili, di kulay na.
Oo.
Ay, wala pa.
Kumbaga, wala pa sa bit na mismong may kulay. Ang mga kulay nila para bang malalamig sa mata, mga ice candy blue.
Mm. Mint green, mga ganun na.
May ganyan ba?
Oh, meron. Ice candy.
Ice candy blue?
Meron, meron.
Tumama ako ah.
Ay, ay, mama.
Yan, di ba mga Malaysia natin eh, ay meron niyang tawag dito, mga kulay ang inner. Eh di binabalak pa rin natin at pinaplano na maigi bago isalpak.
Aw, lakas mo talagang builder.
Dahil kung pa, ako hindi ako nagsasalpak ng basta na.
Hindi ka pala basta-bastang builder. Hindi ka pwedeng ismulin na builder.
Hindi, kumbaga, ang utak ko ay ano eh, masalaw.
Ano ba ibig sabihin na masalaw?
Ang masalaw, yan base sa aking kaalaman, ang masalaw na words ay malikot. Kumbaga, ang masalaw ay isa sa mga hindi mo mahawakan. Like bulati.
Ba't masalaw?
Mga kapungid, dyan muna kayo. Ha? Ako lang yung may gagawin. <laughs> Maraming salamat sa lahat na nanonood. Love you.